Kung naghanap ako ng ibang mas magandang oportunidad, baka sila naman yung napariwara.
Choose kung ano yung ikabubuti nila sa buhay nila.
Yung iba ng mga nag-aaral, huwag nilang sayangin yung opportunity na pinag-aaral sila ng kanilang magulang.
Lahat naman tayo may mga bagay tayong gustong baguhin from the past, whether sitwasyon or mga desisyon natin na nagawa before. And yung mga pagkakataon na sana iba yung kinalabasan, di ba? May mga expectations tayo hindi natin inaasahan. And curious din ako kung may isang bagay sa isip nyo na gusto nyong baguhin from the past, ano yun?
Siguro kung meron akong babaguhin from the past is yung nag-aral ako ng mabuti. Nag-aral ako ng siguro yung, yung abot ng like yung makakaya ko. Hindi lahat kasi ng tao is nabibigyan ng ah, opportunity na mag-aral, di ba? Like like um, kung kumpleto ang pamilya nila is andyan sila para bigyan ng magandang future yung anak nila. But for me kasi, ah, lumaki kasi din ako na iisa na lang yung parent ko. And then my parent is um, wala din siyang trabaho na kagaya ng iba na talagang sinusuportan lahat.
Actually, nung inisip ko yung tanong, wala naman akong gustong baguhin sa mga past experiences ko lalo. Kasi kung ano yung na-experience ko nun, um, nagpa-strong sa akin ngayon as a person, kung ano yung mga past experiences ko.
Sana naghanap pa ako ng mas magandang work. Kasi nag-stick ako dun eh. O, di nasayang yung ilang years ko dun. Meron naman akong konting alam. Kaya lang eh, na, in, mas pinili ko na nag-stay kasi nga nag, yung mga anak ko nandun, nag-aalaga ako at the same time nagtatrabaho. Pero dapat pala, mas humanap pa ako ng mas makakapagpalago sa sarili ko, di ba? Ganun.
No regrets naman, eh, okey lang. <chuckles> Okey lang yung pagpunta rito sa Canada, okey lang. Nagbago ang vision mo sa buhay. Okey yung mga bata, kami retired na. At least yun nga, kung andidito ka sa Canada, for us retirees, maganda ang ang ano ng kasi ng Canada kaysa sa Philippines.
Hmm.
Dito, yung health benefits mo maganda kasi. Libre lahat kahit ikaw ay maopera sa, ah, magkaroon ng bypass operation, kung ano man, dialysis, whatever, libre. Sa Philippines, millions, 'di ba? So, yun.
Opo.
So, no regrets, okey lang.
Siguro kung may option sila to choose or baguhin man yung mga nakaraan decision nila, Choose kung ano yung ikabubuti nila sa buhay nila, ganun. Kasi minsan tayo parang we tend to choose kung kung ano yung available, kung ano yung parang for example, kung kung sa job man, kung ano yung malaking money natin na makukuha. Pero siguro kung ngayon, sa age ko ngayon, mas pipiliin ko yung kung ano yung mas ikakaligaya ng family ko, mas yung parang magkakaroon ako ng peace of mind, gano'n, or hindi magko-cause ng trouble trouble sa akin.
Pagka bata ka pa, may vision ka na kung anong gusto mong gawin sa buhay. Kung sakali mang hindi mag-materialize, 'di ba may mga alternatives, oh. 'Pag hindi nag-materialize, 'di sumubok ka uli, gano'n. At least bata ka pa, pero 'pag katulad ko matanda na ako, 'di ba? Kahit gusto ko pang sumubok, yung iba hindi na ako pwede kasi nga matanda na ako, limitado na. Pero pwede pa rin naman, 'di ba? Yun ang malaking konsolasyon ko na lang na nag-stick ako dun. Kasi baka kung naghanap pa ako ng ibang mas magandang oportunidad, baka sila naman yung napariwara, 'di ba? Eh, kailangan talaga may sakripisyo sa buhay, eh. Eh, gusto ko intact silang gano'n. Sa awa ng Diyos lumaki naman silang mabuting tao, kaya yun ang konsolasyon.
Laban lang. <laughs> Laban lang, 'wag ano, kumapit lang kay God kasi makakamit din nila yung gusto nila, 'wag lang susuko. Ako nga gusto ko mag-aral pa, eh, pero, ah, my memory is not that ano na para mag-aral pa. Pero try new things palagi, gano'n. Ah, 'wag, ah, dapat you you are adaptive sa mga changes ng whatever changes sa buhay ng tao. Flexible ka dapat.
Ang, ang gusto ko lang iparating pala dito is, yung iba ng mga nag-aaral ngayon, like mag-aral sila ng mabuti. Huwag nilang sayangin yung opportunity na pinag-aaral sila ng kanilang magulang kasi hindi lahat swerte eh. Hindi lahat swerte. Like, yung ibang tao, nag-working student sila para, para masuportahan nila yung pag-aaral nila. Like me, nung nag-aaral ako, para masurvive ko yung college ko. Yung ibang tao, kung, ah, hanggat meron sa kanila nagsusupport, huwag nilang sayangin yun.